High school pa kan magpoon na manigarilyo an 59 anyos na si Tatay Arnel kan Legazpi City. Sabi niya, nare-relax siya tuyong nakakapagsigarilyo, orog na kun siya an malawod nin maagahon.
Samuyang arog kan naglawod kami, nagdadagat kami. Ano lang yan samuya, ning ano lang kan sa lipot baga pag ano, arog kayan. Pag wala pa nung sigarilyo sa loob, parang ano, naglilipot ang tao.
Sa impluwensya asin pakikisama naman sa mga barkada, nakaukod man si Tatay Ricardo na manigarilyo.
Kan mga barkada, arog kan pigi, kuyan, pigi tao. Arog kan mga barkada mo, ta ako, nabuhay ako sa pikiiba, kung ano pigtangro sa kuya. Siyempre, maginom, hindi mo maiwasan. Ta ako, nabuhay ako sa pikiiba.
Sa pinakahuring datos kan Departamento de Salud sa Bicol, total na 503,149 na an smokers o parasigarilyo sa rehiyon. Sa nasambit na bilang, 408,254 an kalalakihan, mantang 94,895 an kababaihan. 137,665 an naninigarilyo sa probinsya nin Masbate, 134,078 an hale sa Camarines Sur, 88,821 an hale sa Albay, 53,230 an hale sa Sorsogon, 51,347 an hale sa Camarines Norte, 25,825 an hale sa Catanduanes, asin 12,183 an hale sa Naga City. Sigon sa departamento, saro sa mga dahilan sa pagdakul kan mga parasigarilyo sa rehiyon, iyo an peer pressure o impluwensya nin barkada. Base sa datos, 20 anyos an pinakaaking naninigarilyo sa rehiyon.
Very subjective kasi sa sarili nila, yung mga triggers, iba-iba sa kada tao. It can be because of stress, because of peer pressure, because of routine or lifestyle. So, the treatment is therapeutic communication mostly.
Apwera sa tradisyonal na sigarilyo, ikinakahandal man kan departamento an pagdakul kan mga nagagamit nin e-cigarette o itong vape.
Ang alarming lang dito sa vaping, parang mas pinaganda siya, mas pina-cater sa mas mga bata, binigyan ng flavors, binigyan ng colorful and mas enchanting at mas tempting na mga naamoy, mas mabango, mas colorful, mas maganda, mas convenient. Yun ang mas nakakabahala kasi mas accessible siya.
Katakod kaini, nagpagiromdom an departamento sa mga posibleng helang na makua sa paninigarilyo.
Meron tayong pwede silang magkaroon ng COPD, yung chronic obstructive pulmonary diseases. Meron din silang pwedeng magkaroon ng emphysema. Yan yung two of the most leading causes of smoking sa lung diseases po.
And of course, marami pang subtypes depending on kung anong part ng lungs yung na-damage.
Mientras tanto, in koneksyon sa Lung Awareness Month na pigseselebrar ngunyan na bulan, magkakaigwa nin seminar asin libreng konsultasyon an DOH Bicol para sa mga padagos na naninigarilyo ngani matabangan an mga ini na makabutas sa nasambit na bisyo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.